Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang pink kulay ay nagdadala ng lakas, sigla, at tiwala sa sarili, na makakatulong sa iyo na harapin ang mga hamon ngayong araw. Ang mga numero 28 at 19 na ay maghahatid ng swerte sa mga usaping pinansyal at sa mga desisyon na may kinalaman sa trabaho o negosyo. Gamitin ang gabay na ito upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang green kulay ay sumisimbolo ng balanse at kasaganahan, na magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano ngayong araw. Ang mga numero 33 at 14 na ay magdadala ng swerte, lalo na sa aspeto ng pagbuo ng matibay na relasyon at pagkamit ng mga pangarap. Pagtuunan ng pansin ang mga gawain na maaaring magdulot ng maunlad na kinabukasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang yellow ay nagpapalakas ng kagalakan at pagiging produktibo, kaya mainam itong gamitin sa mga pagkakataong kinakailangan ang malinaw na komunikasyon at mabilis na pagdedesisyon. Ang mga numero 25 at 12 ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad at tagumpay sa mga layunin ngayong araw. Samantalahin ang mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad.
Cancer. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay nagbibigay ng kapayapaan at malinaw na kaisipan, na makakatulong sa iyo na magbigay ng tamang desisyon sa mga usaping emosyonal o pampamilya. Ang mga numero 12 at 36 na ay maghahatid ng swerte, lalo na sa usaping pinansyal at sa pagpapabuti ng mga personal na relasyon. Bigyang halaga ang mga gawain na magpapalakas ng iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang gold kulay ay sumisimbolo ng karangalan at tagumpay, na magbibigay ng dagdag na inspirasyon para makamit ang iyong mga layunin. Ang mga numero 10 at 23 ay magdadala ng magandang kapalaran sa mga proyekto o negosyong pinaplano mo. Ituon ang iyong pansin sa mga gawain na magpapataas ng iyong kumpiyansa at reputasyon. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay white. Ang white ay nagpapahiwatig ng kalinisan ng intensyon at malinaw na direksyon, na magbibigay sa iyo ng lakas para magawa ang mga mahahalagang gawain. Ang mga numero 37 at 20 ay maghahatid ng swerte sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho at personal na buhay. Gamitin ang gabay na ito upang mapanatili ang pagiging produktibo at maayos ang mga plano mo. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang pink na kulay ay nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan, na magpapabuti sa iyong pakikitungo sa mga tao sa paligid mo. Ang mga numero 36 at 17 ay magdadala ng positibong resulta, lalo na sa mga usapin ng relasyon at pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras upang magbigay ng malasakit sa mga mahal mo sa buhay. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang green na kulay ay sumisimbolo ng lakas at proteksyon, na magbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang mga pagsubok ng may katatagan. Ang mga numero 9 at 18 ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa iyong pangmatagalang plano. Magtiwala sa iyong sarili at gamitin ang gabay na ito upang mapanatili ang iyong lakas. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang silver ay sumisimbolo ng optimismo at lakas ng loob, na magbibigay sa iyo ng motibasyon upang makamit ang mga bagong oportunidad. Ang mga numero 4 at 15 ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pagpapalago ng kakayahan. Ituon ang iyong enerhiya sa mga aktibidad na magpapalapit sa iyong mga pangarap. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay sumisimbolo ng katatagan at pagsusumikap, na magbibigay ng dagdag na inspirasyon upang matapos ang mahahalagang gawain. Ang mga numero 17 at 22 Ay magdadala ng swerte, lalo na sa pagpapalago ng negosyo o proyekto. Ituon ang pansin sa mga bagay na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay violet. Ang violet ay nagpapahiwatig ng imahinasyon at inspirasyon, na makakatulong sa iyo na makahanap ng mga malikhaing solusyon sa iyong mga problema. Ang mga numero 31 at 20 ay magdadala ng positibong enerhiya sa mga usapin ng pakikipag-ugnayan at paglutas ng mga hamon. Gamitin ang kulay at numero na ito upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay sumisimbolo ng kalinawan at kagaanan, na magbibigay ng positibong enerhiya upang magtagumpay sa mga gawain. Ang mga numero 19 at 24 na ay magdadala ng swerte, lalo na sa mga desisyon na may kinalaman sa pagpapabuti ng iyong emosyonal at espiritual na kalagayan. Bigyang pansin ang mga oportunidad na magdadala ng kasiyahan at kapayapaan.